Mura at quality na brake pads mula sa Shopee. Ikabit natin sa ating motor. Tara na! Yo! So what is up sa inyo mga katribo? No, it's me again, Aaron T V, and welcome back to my channel. And for today's video, maglalagay tayo ng ating brake pads dito sa ating motor na Yamaha N Max one five five. Dahil kung mapapansin nyo mga katribo, yung ating brake pads ay medyo pudpud na. Ay hindi pala medyo, as in pudpud na pudpud na. Yan sa harap. At ito <laughs> naman yung dito sa likod mga katribo. Ayan, so bakal to bakal na yan mga katribo. So kung mapapansin ninyo, kapag iikot natin tong gulong, ayan o, sobrang lakas ng tunog. So no choice tayo, kaya nga naman na bumili na tayo sa Shopee ng brake pads. So mura at quality na brake pads mula sa Shopee. Ayan mga katribo. Alright mga katribo, so ang una nga natin gagawin dito ay babaklasin na muna natin itong ating rear caliper. So gagamit tayo ng fourteen millimeter para dito sa ating uh, nut. Okay, isa dyan, tapos isa dito. So para nga doon sa mga gustong uh, matuto ng paglalagay or D I Y ng uh, brake pads ng uh, N Max V two. So panoorin nyo tong video na to. Sana may mapulot kayong uh, idea at sana maturuan ko kayo kung paano ang tamang pagpapalit ng brake pads. Tara na, let's go! Alright mga katribo, so gamit tayo ng impact wrench size fourteen. Alright, ayaw sa <laughs> impact wrench. Ito na lang, mano-mano. Ang tigas pare. Alright mga katribo, grabe, ang tigas na ito. Nahirapan ako. Alisin lang natin. Yan o, grabe. Kung saan ang natanggal mga katribo, dumikit na siya oh. Ang hirap niya nang tanggalin. Ayan mga katribo, a closer look. Kung mapapansin ninyo ay talagang uh, pumasok na yung ating uh, caliper dun sa ating mismong brake pad. Ayan, palisan na natin. Ah, by the way mga katribo, lilinisan pala muna natin to bago natin tanggalin. Tanggalin na muna natin tong ano, lock niya. Gamit itong plies.
Hmm. Hindi mawawala yung lock mga katribo ah. Tapos may lock pa rin pala dito yung isa sa ilalim. Ayan, tagal lang yung isa. Tapos hugutin lang natin. Ah, tingnan nyo naman yan. Walang wala na. Bakal na yan oh. Gumagasgas na yung bakal talaga. Ay ano yung bakal, gumagasgas na talaga siya.
Aray ko!
So palitin na talaga. Buti na lang meron na tayong bago. Ayan na, bago. Ang brand ay Heavy Chrome. Tanggalin din natin yung isa. Grabe, no? <laughs> Tapos, iurong lang natin tong, tong pot natin. So, ang gamit natin ay ito, mga katribo. Alright, so uh, buksan na natin tong ating uh, brake pads nang mailapat na natin. This is for rear, ah. Ayan, oh, makita niya, rear. Kaya pala sobrang tunog na nung ano natin. Ayan siya, oh. Ayan, so kung makikita nyo, may marking siya mga katribo, itong linya na to. Ngayon, pag hindi nyo yan, pag hindi nyo na yan nakikita, ibig sabihin yan, pudpud na talaga siya. So, subukan nating ilapat dito kung parehas ba. Okay, parehas naman dito. So, tignan nyo kung gaano kakapal yung bago, tapos yung luma. Yung isa naman. Ayan. So, lapat, lapat, lapat na lapat naman siya mga katribo. So, linisan muna natin yung ating caliper. Let's go! Alright mga katribo. So, kung mapapansin nyo, itong ating bracket ay nawala na siya ng grasa dito. So, buti na lang meron tayong uh, tira doon sa panggilid natin noon na grasa. Ayan, so lagyan lang natin siya ng ganyan. Ayan. Palibot lang natin siya, ano, mga katribo.
Mahalaga rin kasi na may grasa yan. Okay. So ilapat na natin yung ating bagong uh, brake pads. Okay. Okay. So dito mga katribo. Ayan, ganyan siya mga katribo. Ay, paano ba? Ay, ito pala. Ayan. So kung mapapansin nyo mga katribo ay uh, medyo malaki pa yung kailangan nating iurong. So iurong, mo, iurong ko muna ito mga katribo. Alright mga katribo. So ito na. Pwede na natin ilagay yung ating bagong brake pads. Ayan, ganyan siya. Tapos, ganyan. Siguraduhin nyo lang mga katribo na may clearance siyang ganyan dito sa gitna. Tapos, ah, hindi pala. Mauna pala tong bracket muna mga katribo. Iyon na. Iyon na. Bagong-bagong linis. Grabe siya. Tapos, syempre, make sure lang palagi mga katribo na yung maliit, siya yung nandun sa pinakaloob. Tapos yung malaki na ganito dito sa harapan. Ayan. Ganyan siya mga katribo. So may clearance siya palagi. Tapos, yung ating pinakalock. Wait lang, linisan muna natin. Ito yung pinaglalagyan ng pin mga katribo eh. Ayan. Ayan. Tapos, yung mga lock niya. Nililito ko eh, no? Isa dito mga katribo. Ayan. Tapos, isa rin doon. Saan isa? Ayan na. Yun. Ayan na. Okay na yung ating unang brake pad. Pasok na natin siya dito ngayon. Ah, by the way mga katribo, ito. Ah, lagyan pala natin ng W D forty para mabilis siyang ano, pumasok. Ayan o. Wala na akong W D forty, C V T cleaner. All around naman tong C V T cleaner eh. Ayan. Tapos, yan na yung bago nating uh, brake pads mga katribo. Lagyan na natin. Yan. <clears throat> Saktong higpit lang mga katribo para Hindi siya ma-lost thread. Mahirap na. Alright mga katribo, susubukan naman natin kung gumagana yung brakes natin. Alright. Bomba, bomba. Okay. Okay, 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 okay. Bleed lang natin. Alright mga katribo, so dito naman tayo sa harapan. Let's go! Ang nipis, grabe. Halos wala na. Oh. Grabe, halos wala na to. Mas lalo to, oh. Halos wala na, oh. Buksan na muna natin tong brake pads mga katribo. Mm, pati pa, pare. Mm, yan na. Linis. Brake rebuild tayo mga katribo. Kasi grabe na talaga.
Alright mga katribo, subukan naman natin siya. Okay. So kumakagat naman yung preno natin sa likuran. Ayan. Hindi nga lang ganun kalakas. Sa harapan naman, ayan o.
Ayan, okay naman siya. So yun mga katribo, so natapos na nga nating uh, palitan ng brake pads itong ating motor na Yamaha Nmax one five five. So medyo nahirapan tayo pero all goods naman, nakita nyo naman sobrang kapit na ng preno. So nagkaroon lang ako ng uh, uh, pagkakamali dito. Uh, dapat hindi ko na siya blinid. Okay, pero all goods na yan, ipapableed na lang natin. So I hope nakatulong tong video, video na to mga katribo para sa mga gustong mag-D I Y sa pagpapalit ng uh, kanilang uh, brake pads. Na napakadali lang naman pala. <laughs> Nood lang kayo sa YouTube. Panoorin nyo lang itong vlog na to. And kita-kita tayo sa susunod nating tutorial mga katribo. Let's go!